Good day and good evening sa mga listeners ng aming programa. Pakinggan po natin ang part one ng istoryang ibabahagi ko muna sa inyo. Maagang nabiyuda si Aling Carmen. Sa edad na trenta y singko ay napanatili nito ang kanyang magandang katawan. Maputi at mahubog pa rin tignan si Carmen. May isa siyang anak na dalaga, si Carmelita, na isinunod ng kanyang asawa sa kanyang pangalan. Pero dahil nga sa isang aksidente, ay maagang sumakabilang buhay ang asawa nito, dahilan para malulong sa alak si Carmen. At dahil na rin sa bisyong to, ay nakilala niya si Baldo, tomador at kilalang siga sa kanilang lugar. Matagal na nitong sinusuyo ang byuda at minsan nga silang nagkausap nito. Kailan mo ba ako sasagutin, Carmen? Matagal na kitang nililigawan ah. Baka naman pwede mo na akong sagutin. Sabay ngising aso nito. Sensya ka na, Baldo. Kakaisang taon lang kasi ng pagluluksa namin ng anak ko eh. Sagot naman ni Carmen. Okay lang yun, Carmen. Hihintayin ko yung araw na yun. Pasasaan ba't doon naman ang punta natin, Carmen eh. <laughs> Bulong ni Baldo sa kanyang sarili. Pero dahil na rin sa mahal at hindi pa nito malimutan ang mister na yumao, ay hindi napapasagot ni Baldo ang byuda at nagngingit-ngit sa pagkadismaya ito. Dahil may perang iniwan ang nasirang asawa, ay may pwesto ito sa palengke. Hindi lingid kay Carmen ang hindi magandang ugali ni Baldo, kaya minarapat niya na hindi na pumasok muli sa isang relasyon. Minsan, nagkayayaan ang magkukumare sa palengke na mag-inuman. Matapos ng hapong yon sa palengke, ay naligo muna si Carmen. At dahil kakumpare nila si Baldo, ay nakasama nila to sa inuman. Napahaba ang kanilang siyesta at medyo ginabi na rin sila sa kanilang umpukan. Pards, mauna na kami sa inyo ah, at maaga pa kami bukas ni Kumaring Tinding eh. Paalam ng isa.
Sige mare, kami rin ni Carmen ay uuwi na eh. Medyo lasing ng isang to. <laughs> Sagot ni Baldo. Oy, hindi ah. Nakakatatlong bote pa lang ako no. <laughs> Sabat ni Carmen. <laughs> Eh bakit ang pula na ng mukha mo? Sabat naman ni Tinding. Mistisa eh. Sabi naman ni Carmen, sabay dila sa mga to na parang bata. Nako, eh huwag mong ilalabas yan at baka mapagkamalan kong pulutang tahong yan. Biro naman ni Baldo kay Carmen. Kung yun ay matitikman mo. <laughs> Sagot naman ni Carmen. At nagtatawanan silang naghiwa-hiwalay. Lingid kay Carmen ay may balak itong si Baldo sa kanya ng mga oras na yun. Napadaan muli sila sa palengke. At doon sila napadaan sa madilim na bahagi. Hindi napansin ni Carmen ang kanilang dinadaanan, pero nagtaka siya dahil medyo madilim ang kanilang pinapasukan. Baldo, namali yata tayo ng daan. Hindi, tama tong tinatahak natin. Medyo maliwanag na dun, oh. Saan? Eh, nahihilo ako, Baldo eh. Medyo malakas tama ako. Ako bahala sa'yo. Bulong ni Baldo sa tenga ni Carmen at sabay akbay nito sa byuda. Ay, nakikiliti ako, Baldo. Ano ba? Nagustuhan mo ba? <laughs> Sabay halik ni Baldo sa punong tenga ni Carmen. Gago ka? Ano ginagawa mo, ha? Baldo, huwag ganyan. Ang bastos mo eh. Sabay tulak nito kay Baldo. Pero naging maagap si Baldo. Mabilis nitong niyakap si Carmen at pinaghahalikan to sa maamong mukha nito. Napasandal sila sa dingding ng isang tindahan na nasa isang sulok ng lugar na yun. Pilit na nagpumiglas si Carmen kay Baldo. Ngunit nahuli rin ang bibig nito. At agad sinunggaban ni Baldo ang labing matagal na niyang inaasam. Gago ka, Baldo ah! Huwag ka nang pumalag, Carmen. Akin ka sa gabing to. Paliligayahin kita. Muling sinuyo ni Baldo ang labi ni Carmen. Halos kapusin ang hininga si Carmen sa gigil ni Baldo sa kanya. Bumaba ang pagsimsim ni Baldo sa kanyang pisngi, tenga, pababa sa leeg. At nang maramdaman nitong hindi na masyadong pumapalag si Carmen, ay lalo pang naging mapangahas ang lalaki.
Dahil pursigido si Baldo na maangkin si Carmen, ay sinimulan niyang haltakin pataas ang blouse nito. Tsaka ito humaplos kung saan-saan na lalong nagpatindi ng unti-unting pagkagising ni Carmen sa uhaw na kanyang nararamdaman. Huwag, Baldo! Tarantado ka! Bastos ka talaga! Pagpalag ni Carmen. Pilit niyang itinutulak palayo ang ulo ni Baldo sa kanya. Pero dahil sa malakas ito, ay muli nitong hinawakan ang magkabilang kamay niya at inilagay sa kanyang ulunan. Tsaka muling nagpakasasa si Baldo sa lasing na ginang. Pero hindi nalingid kay Carmen iyon na may kung anong bagay ang gustong kumawala sa kanyang pagkatao bilang babae nang simulang lapastanganin siya ni Baldo. Dahil sa nakainom na rin si Carmen, ay madali itong tumugon sa ginagawa ni Baldo sa kanya at unti-unti nang nawala ng lakas ang ginang upang pumalag pa. Bagay na hindi lingid kay Baldo. Napapaliyad na lang si Carmen habang parang sanggol na gutom si Baldo sa kanyang harapan na sinusulit ang nakaw na sandaling yun. Hinila ni Baldo si Carmen sa isang lamesa na patungan ng mga paninda at doon niya to inuupo, tsaka muling pinahiga. Minasdang maigi ni Baldo ang nakahaing biyuda sa kanyang harapan. Takam na takam siyang muling lusungin ng buo ang ginang. Hindi na nag-aksaya pa ng oras si Baldo. Agad itong pumwesto sa pagitan ng mga hita ni Carmen, tsaka tuluyang kumatok sa pintuan ng langit. Napabukas na lang ang bibig ni Carmen at napahiyaw nang matamasa ang pag-iisa nila ni Baldo. Halos mabaliw si Carmen at hindi mawari ang kasiyahan sa kanyang mukha ng mga oras na yun. Pabaling-baling ang ulo niya habang ninanamnam ang kakaibang aliw ng kanilang pagkakahugpong ni Baldo. Wala na siyang magawa pa dahil naangkin na siya ni Baldo ng tuluyan sa pagkakataong yun. Kaya naman tuluyan na rin itong tumugon ng buo sa gusto ng lalaki. Buong lakas na ibinuhos naman ni Baldo ang kanyang panggigigil kay Carmen at gayon din si Carmen na ninanamnam ang bawat sandaling yun hanggang sa marating nila ang rurok. Matapos yun, ay latang-lata na napahiga sa mesang yun si Carmen habang nakasubsob sa kanya si Baldo habang nagpapahinga.
Napamulat si Carmen at tulala siyang nakatingin sa kawalan. Ngayon, ang nasa isip niya ay kung ano ang kinabukasan niya kay Baldo. Matapos ang gabing iyon ni Carmen, ay nagsama rin sila kinahulihan. Naging masuyo lalo kasi si Baldo sa kanya. Mga ilang buwan din at hindi naglaon, ay nagsama na nga sila ng tuluyan sa iisang bahay kasama ang nag-iisang anak na babae ni Carmen na si Carmelita. Ngunit hindi sila agad nagpakasal. Magdadalawang taon na silang nagsasama ni Baldo nang unti-unting nagbabago ang ugali nito. Unti-unting lumalabas ang tunay na pagkatao nito, lalo na kapag nalalasing. Minsan ay humahaplos ng kanyang panabong na manok si Baldo. Napansin niya si Carmelita na nagwawalis sa labas ng bahay. Lumapit siya sa may pintuan. Aba naman, kung suswertehin ka nga naman, oo. Napakagandang tanawin naman ang makikita mo. Bulong ni Baldo sa sarili. Si Carmelita nakayukod habang nagwawalis at nakaawang ang kanyang suot na short. At kita sa pwesto ni Baldo ang makinis na kalusugan nito sa harapan. Naaninag ni Baldo ang bandang kanang bahagi noon. Napalunok si Baldo na para bang bigla siyang nauhaw. May kung anong nabuhay sa kanyang sarili at hindi siya mapakali sa kanyang nararamdaman. Dalaga ka na pala, Carmelita, bulong ni Baldo sa sarili. At napakaganda pa, ang sabi pa niya. Abangan po natin ang next episode ng ating story.